Yes guys, nandito tayo ngayon sa Barangay 208. Ay follow up natin itong isinasagawang demolition dito sa Barangay 208. At ngayon makikita natin, ano, tutukan natin guys kasi ito na nga, no, sa kagaya ng unang vlog ko ay ipinakita ko sa inyo na lumitaw na nga itong bahay, yung sa kanyang second floor, ayan na. At ngayon naman ay ang susunod naman nilang ginagawa ay tinatanggal na nila yung poste. Ayan. So antabayanan natin guys na matanggal itong poste. Nang makita natin yung kabuuan mismo ng second floor nitong naturang bahay na nawawala. Ay, ito na. Hindi na siya nawawala guys. Nakita na. <laughs> Nakita na, nakita na siya. Ito na. Ayan na. At nakita na nga yung barangay, nawawalang bahay dito sa Barangay 208 na natakpan ng naturang barangay na ipinagawa, no? Ano? Ayan, no? Tinakpan eh. <laughs> Itong barangay extension na to guys ay nagkakahalaga ng 9.2 million na hindi po natapos gawa ng nung makita ng City Engineering ng Manila ay agad nila itong ay pinahinto at pinatanggal. Ito na nga, no? Pinademolish. At lingid sa kaalaman guys ng karamihan, meron palang naitatagong lihim. Ayan, no? May lihim na naitatago pala itong naturang barangay extension na to. At ito, tumambad po sa ating harapan ngayon ang nawawalang bahay. May nawawala palang bahay. At ngayon ay ito na. Nakita na siya guys. Imagine mo, itong bahay na to ay wala po siyang lusutan. Walang lusutan. Walang ibang daanan kung hindi dito lang sa ano na to. Ito lang sa harap na to. Yan po ang ano. At kung mapapansin natin, nasisilip na nga natin, merong ito daw ayon sa ating pagkakaalam at pagtanong-tanong, ito ay gate. Gate, gate ito, gate. Ayan, gate yan to guys. At meron pa tayo na mamataang gamit doon sa loob. Merong lumang ref at mga timba, mga balde na alam naman natin pang araw-araw na ginagamit, no? So sabihin pa naman natin na walang nakatira dito sa bahay na to ay I'm sure meron. Pero Napag-iwanan lang. So ayon din sa ating pagkatanong-tanong, ay yung may-ari daw po nito, dalawang matanda, yung matanda daw po na yon ay pumanaw na. Pero yung mga anak ay nasa abroad, nasa ibang bansa. At siyempre, pagbalik nila dito, no? Isipin mo, pagbalik mo dito, hahanapin mo kung nasaan yung bahay mo. Hahanapin mo kung nasaan ang bahay mo, yung pala inatakpan po ng barangay hall. At buti na lang sa aga po ng ating city engineer ay at sa tulong na rin ng ating Yorme ay agad-agad na pinatanggal itong naturang illegal na itinayong barangay hall na to. Ito ay extension lamang ng barangay 208 guys, no? At ang dating barangay ay ito. Ito. Ngayon ay silipin natin sa ibabaw, sa itaas. Para follow up, no? O, lagi po nating ipa-follow up to guys kasi marami po ang gustong makaalam kung ano ba ang kalalagayan na nung nawawalang bahay. At ito na nga, hindi tayo nagkamali guys, ay nandito na, nakita na siya. Kitang-kita na. Ang LRT dito ay kitang-kitang dumadaan, no? Napakaganda po ng pwesto na to guys. Ang ganda ng posisyon na to. So ito, oh. So pag natanggal po yung poste na yan, ibig sabihin yung poste po na yan na tinatanggal ni Kuya, yan po yung gate. Oo, yan yung gate. After nyan, pag natanggal naman yung pangalawa na yon na nasa gitna, ay matatanggal na po yung harang doon sa bintana. So, malapit na guys. Pagkatapos po kasi yan, at matanggal nila itong poste na ito, ang isunod-sunod na po nila yung ilalim na, yung ibaba na. Doon sa ground floor na, dahil inuuna lang nila ito para yung bigat ng semento ay hindi agad-agad na bumagsak. Dahil siyempre may kabahayan, may bahay rin po kasi sa magkabila. Ayan. Litaw na litaw na guys, oh. Dati hindi natin dati bubungan lang yung nakikita natin eh. Yung bubong lang na yan, oh. Akala mo hindi mo papansinin. Oo, kung ordinaryong tao lang na hindi taga rito at hindi nakakaalam kung ano yan, bubong lang, ay hindi mo papansinin na tinakpan pala siya ng barangay hall. Ayan. At wala siyang ibang tanging daan kung hindi dito. Dahil Pader yung kanyang nasa kanan, ang nasa kanyang likuran ay pader at pader din dito sa kanyang kaliwa. Kaya ang way lang po talaga ay ito, dito sa tinatanggal ni Kuya na yan. Ayan, okay. So demolition update po tayo, Barangay 208 guys. At ang susunod na kanilang tatanggalin ay ito na. Ito na ang third floor. So ito po yung third floor guys. Wala na yung ano, yung roof, yung bubong, tanggal na. Ayan. At ito yung kabuuan ng Barangay 208. Ayan oh, naglalakihang bahay din ang nandito, no? At dito sa katabing barangay ay kinukumpuni. Nagpapalit sila ng yero. So bagong yero na ito, mga kinakabit nila, oh. At halatang halata na lumang-luma na po talaga yung yero. Ayan. At muli, LRT na naman, going to FPJ. So yun, nasa harap po natin yan guys, yan po yung Tambunting. Galing. So dito lang tayo, baba ulit tayo guys. So ayan, so maraming maraming salamat po sa pagsama sa atin sa ating update dito sa Barangay 208. Muli po, Yabagiz Vlog, hindi sikat, pero magbabalag ng tapat, magbabalik ako. I-update natin palagi itong Barangay 208. Maraming maraming salamat po.